You a Merry Christmas.
Ayoko yan. Iba. Iba. Ayoko ng mga ganyang kanta.
Kaya ngayon, Pasko, ang blessings ko sa'yo.
Kaya ngayong Pasko,
Thank you.
Ayoko yan. Gusto ko my grown-up Christmas list. two hundred ang ibibigay ko.
Kaya, kaya, kaya ngayong Pasko.
Ayoko. Iba. Holy Night, Mariah Carey version.
Yun lang!
Dali, Holy Night.
Ang holiday. Okay, one, two.
Dali, five hundred ang ibibigay ko.
Umaga ko'y dala, bagong pag-asa.
My gosh! Holy Night nga!
we wish that.
Ano na lang? It's Christmas All Over the World by Sheena Easton.
We will alam.
Christmas all over. It's Christmas all over the world. Frosty the Snowman.
Is no man.
Ay nako. Eh, isang daan na lang pag hindi niyo pa nag nakanta ang mga gusto ko. It's Christmas Away in a Manger. O, kanta kahit ano, anong gusto nyo.
Kaya ko yung Pasko.
Oh, puro na lang ganyan, puro na lang ganyan. O, dahil hindi nyo nagustuhan, hindi ko gusto ang mga kinakanta nyo. Salamat, Merry Christmas. Merry Christmas na lang sa inyo. Bye! twenty thousand? twenty thousand! twenty thousand! Congratulations! You have twenty thousand! Congratulations! Merry Christmas!